Parang awa niyo na walang ganyan.
May inano ko dito yung ahas, hindi ko masusulpot sa ano.
Basta may hawak.
Nagla-lunch na kami doon, Dhel.
Ay, sorry. Ang bagal mo naman, pal. Ikaw lang yun.
Yan.
O, tingin.
Okay daw.
Okay na. Okay, baba ka na, Dhel. May picture na.
Hindi kaya ko yan.
Kaya? Kaya yan!
So, si Dhel pa.
Ang dami na natin pinagdaanan.
Oo.
<laughs>
Kaya.
Kaya kaya.
Kaya yan.
Sakto yung mga papractice ng kamay.
Kaya sige. Dito na ako, ha.
Diyan ka na.
Maliit. Segway ako.
Kala ko ba gusto mo malaki, Dhel? Ba naman yan? Gulo mo naman.
Ano ba yun? Nawawasak ako.
Bin, alalay mo.
Go, Dhel.
Sa kabila.
Pa.
Eh, hakbang mong isa yung paa, sir.
Kaya? Up.
Yan.
Okay, konti na lang, Dhel. Makakalahati ka na, Dhel.
Lapit na oh.
Lapit na.
Yan.
Nice one, Dhel.
Konti na lang.
Okay, konti na lang, Dhel. May palabas pa tayong soko.
Sa pabil. Konti na lang!
Huwag mong hayaan ikaw ang maipalabas sa soko.
Yan sa maliit kung ano, medyo nahirapan ka sa paghakbang sa Sa maliit muna.
Ano, lapit na, Dhel. Yan, konti na lang, Dhel.
Taas na siya.
Ututan mo sila, Dhel.
Huwag mo patawanin. Baka mangyari. Ay.
Sige na, ututan mo sila. Huwag kang mahiya, Dhel.
Wala, kain-kain ni Dhel yan. Bangin nga eh. Tinawid natin ang bangin eh.
Tatalo.
Sige pa.
Kailangan nata may maghahatak kay Dhel.
Ito si Kuya Marlon.
Bang.
Si Kuya Roman.
Bang muna. Okay lang ng taga-atak. Bang.
Ay,
Yan.
Ay, sorry.
Okay lang, okay lang. Yan. Lapit na oh.
Woo!
Woo!
Sorry guys.
Pahinga muna.
Konti na lang.
Pahinga.
Pahinga muna.
ten seconds, pahinga.
Ikaw to, gusto mo video kita?
Di na, okay, okay lang ako. Okay na sa akin yung ma-videoan ko kayo lahat. Wala na ako.
Ano yan?
Siyempre, ganun talaga ang buhay ng mga ano eh, videographer.
Oh, kaya? Ba't magawi ka na dito sa medyo ano?
Sige.
Kanan ka. Yan. Hindi, meron pa siya, meron pa.
Huwag, sir. Dito mo siya pawak.
Ito, ito, may kapit sa dito.
Baka madalaya ka.
Ito, may kapitan dito.
Akbang mo ang paa mo.
Yan. One step at a time.
Kaya, kaya yan.
Kaya na yan.
Ay, kaya yan.
Oh, tanda na. Ayan.
Yan. Tapos hawak dito, sir. Dito, dito.
Ito, ito, kaliw, kanan. Ay, kanan. Itong lubid sa kanan yan.
Ah, para dalawa.
Yan, yan. Hawak ka.
Okay mo yan. Sige, hawakan mo lang.
Yan. Oh!
Isa pa.
Last one, last one.
Pahinga, pahinga, pahinga.
Yan. Konti na lang.
Pahinga.
Thank you, thank you guys.
Kaya na, hindi pa. Sige, meron pa.
Isa pa.
Sige, sige, sige. Huwag kang bibitaw, Dhel. Huwag kang bibitaw sa ano, lubid, Dhel, ha.
Huwag kang bibitaw sa ano, lubid ah.
Kapit, kapit ka sa kabila.
Kapit, kapit, ha.
Sa sumabit.
Okay.
Okay? Okay na?
Okay?
Teka, teka.
Masakit yan.
Teka, sandali. Pahawak ka sa bato, sir.
Aw, ang sakit.
Masakit na sa buto, tuhod.
Bababa ako ulit.
Paa na, paa.
Baba muna, sir. Akbang mo ulit. Pababa mo muna ang paa yung isa.
Up.
Yan.
Naka ano ba ako?
Ay, ano, isa pa, isa pa niya.
Teka, kailangan man yakpon yung isa.
Sige.
Okay, tayo ulit, sir. Tayo.
Ayan.
Eh, teka lang, baka dumulas.
Yan.
Ayun.
Tapos,
Nice one.
tapos hawak ka dyan, sir, sa bato.
Yun!
Yun. Woo!
Hawak sa bato. Pahinga.
Success.
Pahinga. Sige, sir.
Thank you.
O, do.
Abel,
Okay, bye.
Mission accomplished.
baka mo, video mo. Ay, hindi, ito na, dito. Yaman na.
Thank you.
Baba pa ako?
Akit ka na, akit ka na.
Hindi, wala na.
Baba daw ulit.
Oo.
Okay lang sa inyo, sir?
Oo naman, oo naman.
Dhel, tatampo ka yata, Dhel eh.
Sabi mo, okay lang.
Okay lang.
Bawi na lang tayo mamaya sa swimming.
<laughs>
Tapos naglabog si Dhel, dire-diretso yung lakad dito. Sige na. <laughs>
Nauna pa sa atin.
Okay po, nandito naman po tayo sa tinatawag po naming balete.
Ah, okay.
Ay, yung balete po yun ay hindi kaya niya po.
Kuya Dhel doon, di raw siya makakaupo. Matayo siya.
Ah, tayo lang siya.
Hindi.
Oh!
Lapit na oh.
Saan ka na?
Wala na, may nanalo na.
Right, sige.
Right?
Left.
Ah, left. Oh, right.
Okay.
Right.
Left.
Left. Right.
Right, sandali lang ha, sandali lang.
Left.
Left.
Right.
Ay, dali, al- alayo mo.
Ah, ah.
Ay, sus. Sorry, sorry.
Ah, sige, sige.
Okay lang yan, Dhel.
Yan.
Konti na lang.
Konti na lang.
Ay.
Ano?
Up, teka lang. Yeah.
Eh, parang sorry.
Oh, sige lang. Yan.
Okay.
Ano na? Saan ka na?
Sige. Ah, right.
Right?
Hindi, right.
Ah.
Left.
Left.
Right.
Right.
Left.
Left.
Up, teka lang. Oh, okay.
Okay. Ah,